Ngunit kung ang sakit ay mild lamang at hindi nagtatagal ng higit sa 2 araw, maaaring dulot lamang ito ng hindi seryosong medical issues. Ito ang iba't ibang mild medical issues na nagiging dahilan ng pananakit ng tiyan. Atin ding aalamin ang iba't ibang over-the-counter na gamot laban dito. Kung ang sakit ay nararanasan sa upper region, maaaring ikay nakakaranas ng hyperacidity. Ito pa ang ibang sintomas kasabay ng pananakit ng tiyan kung ikaw ay nakakaranas ng hyperacidity. Bloating at flatulence o pangangasim ng sikmura at hangin sa tiyan, pagdighay at pagsusuka, at init na nararamdaman mula sa upper region ng tiyan papunta sa dibdib. Kung ito ang iyong nararanasan, ito ang mga over-the-counter na gamot laban dito. Una, antacid. Ang antacid ay isang gamot na nag-neutralize ng ating stomach acid. Ito ang mga over-the-counter na gamot under sa antacid at ang tamang pag-inom ng mga ito. Una, Kremil S. Ang tamang pag-inom ng Kremil S ay ngumuya ng 1 hanggang 2 tablets isang oras every pagkatapos kumain. Pwede ding ngumuya ng 1 hanggang 2 tablets bago matulog kung nararanasan ang hyperacidity sa gabi. Kung naibsan na ang pananakit ng tiyan, pwede nang itigil ang pag-inom. Tandaan na ang Kremil S ay isang chewable tablet, kaya nguyain ito bago lunukin. Pangalawa, Kremil S Advance. Ngumuya ng isang tablet with or without meal. Hanggang sa 2 tablet lang ang pwedeng mainom sa loob ng isang araw. Ang pagitan ng pag-inom ng 2 tablet ay 6 hours. Tandaan din na ang Kremil S Advance ay isang chewable tablet, kaya nguyain ito bago lunukin. Pangatlo, Gaviscon at Gaviscon Double Action. Uminom ng 1 hanggang 2 sachet ng Gaviscon o Gaviscon Double Action every pagkatapos kumain. Kung nararanasan ang pananakit ng tiyan sa gabi, pwede ding uminom ng 1 hanggang 2 sachet bago matulog. Kung umiinom na ng Gaviscon, hindi na kailangang uminom ng Gaviscon Double Action. Pumili lamang ng isa sa dalawang gamot. Pang-apat, sodium bicarbonate. Uminom ng isang tablet isang oras pagkatapos kumain, hanggang 3 times a day lamang ang pag-inom nito. Pwede itong inumin ng tuloy-tuloy hanggang sa 2 linggo o hanggang maibsan ang sintomas ng hyperacidity.